Yo,
I love you too.
Tubig dra, Joy, kay di ko kaabot, Joy.
feeling ko magtatagal tayo ng one hundred years.
Char! A thousand years.
Pag namatay ta pag namatay tayo, yung mga anak natin magiging proud sa atin kasi ano, nagmamahalan tayo.
Sige na, kuha sa akong tubig kay di ko kabot. Ops, ba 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 nang hubog na mo.
Oh, para sa iyang mami daddy, sweet daw kayo.
Mm, totoo yan.
Sweet kayo mami daddy do mag-kiss pa bisag naa mi sa tubangan. Mm.
Mao. Ay, weng.
Bantog na dili din na siya na
Mm.
Ako nga broken family, wala ko kakita
aliwat.
Mm.
ginana.
Kahit yung mommy at daddy ko, nag-aaway sila kasi minsan palahubog yung daddy ko, nagiinom siya, pero ano yung mommy ko, hindi sila, hindi siya nakikipag-away pag hubog yung mommy ko.
Mm.
Yung parang inaano,
Nasuya kay ko ato ano ano ko dili dili man ingani akong ginikanan.
binabalance yun yung temperature. Pag kunyari, hubog yung daddy ko, hindi niya
Nindota ni ingani ay. Mm.
Namisita pa yung papa, pakuli.
sinasabayan ng galit. Pagka buntag na, pagka hindi na hubog yung daddy ko, tsaka niya inaano, kinakausap, tapos nagkakasabot naman sila.
Hmm, plus private inana.
Kaya ano, idol ko talaga yung mommy ko.
Nindot day ang mama no, di para sa ato nga maulit yung
Mm.
Bisag daghay tao yung may kuanan.
maulit yung kita
Uy, hindi ganyan yung mommy ko. Pagka may mga taong marami, hindi niya talaga pinapahiya yung daddy ko kasi alam niya yung magiging pahiya siya eh.
Nga lang si tita eh, sa kwarto istoryahon.
Ah, super super love niya yung da- iyang bana.
Mm-mm.
Murag murag ako imong mami.
Tsaka niya pinapahi, at tsaka niya sinasabihan yung daddy ko pag nasa loob na ng bahay, pag sila na lang dalawa
Day.
Nasa kwarto.
ay nag-uusap. Mm-mm.
Mm. Day.
Private lang yun,
Mm.
Murag ako imong mami.
nana ka Tita Jane.
Mm-mm.
Mm. Kay ikaw makiguban ka maki ma, ay sa ba hilom sa pag ako kuan nakiguban kasi imong barkada.
Kasi ano eh, mas, ah, sige, sige, sige. Mm.
Di ba katong ano gusto nimo nga makiguban ko sa akong barkada, di ba wa ko ni uban?
Mm.
Saba Joy, kay muhanan ni Joy.
Kay kay kabalo na ko na kuan unsay feel nga walay kay istorya nga gipalabi ang barkada. Di ba wa ko ni adto sa akong barkada ato.
Mm-mm.
Tagay siya ni do.
Mm.
Ang sakit kaya yun.
Mm.
Ay,
Nana na yun ano.
Mm. Sweet kayo siya. Di ba?
mami ko.
Nalipong na ko pero wa pa ko nahubog.
Sweet na kayo itong mami ko sa daddy ko. Swerte na kayo yung daddy ko.
Mm.
Kasi, yung, ano, inse, pagka yung
Oo, ko bantay siyang papa Joy, katong sako.
Taas mo siya.
nagtatrabaho, yung mami ko, gikan siya sa trabaho, tas yung
Long hair.
Ano na bitbit sa iro?
daddy ko, nag, ano-ano lang,
Medyo kulot, medyo kulot.
Kato na bitbit sa iro
ano
Mm.
katong gisud sa sako?
talaga,
Mm. Long hair, kabantay ka.
Ah.
Wa may lain
kawawa na
Oh, kaban
long hair dito.
yung mami ko.
kato na bitbit sa sako nga katong ingon mo nga iro.
Mm.
Maraming trabaho yung mami mo.
Nya abi na kong pato to.
Ay, sa tindahan siya nagtatrabaho, tas yung daddy ko, parang nagbibirada lang yun ng kahoy.
Mm.
Mm.
Tapos pag uwi niya, siya pa yung nagkakabo. Kawawa na yung mami ko, no. Sabi nga niya, dapat daw hindi muna ako nag-asawa para matulungan muna, muna, ano, para matulungan ko muna siya.
Hello, hindi.
Pero ano magagawa natin na mag-asawa na kami ni Benjoy.
Gidaot man pud mo sa mga tito.
Kaya nga pag pumupunta kami doon, tinutulungan ko talaga yung mami ko. Mahal na mahal ko kaya yun.
Ni- nice day yung mama no. Dili kay kuan.
District ta.
Di pud kay binta anang binta husa ba.
Para sa akong tita nga kanila bitaw may sa sudol. Joy
Mm.
Ma!
na sa
Mm.
Na,
Na.
siya mga anak.
madali mo lang yung makakasabay yung mami ko.
Makasayop ito yung anak bisag mangawat niya istorya sa kwarto dili siya mistorya sa kanang daghan tao kay maulaw.
Mabait kaya yun.
Mm.
Istoryador yung mama.
Dili.
Mm, pag ano, suod mo.
Mm.
Yung mami ko, makakaistorya lang yung basta ano, mabait, tsaka maistoryahon.
Ay tabian.
Magkakasinabot sila sa... Kaya ngayon nagtrabaho sa mga ano sa tindahan kasi yung mga tin, ano, yung bumibili na naaaliw sa kanya kasi ano, maistorya siya sa pagiging Tagalog niya. Kaya nga yung mga bumibili nagtatagalog na rin eh. <laughs> Siya, sila na lang yung nag-a-adjust sa mami ko.
Lisod mo nagbana eh.
Ay sab kay na di mo maluoy na dring ate sansay.
Sweet kay mo ha. In lababo kay na.
Di ba daw?
Mm.
<laughs>
Di ra ba yung tanay pailaila ni Benji siya niya sa kuwang iyang uyab sana kay basig ako daw logo.
Uy, ako ano man di di ay mo man eh.
Hmm? Si Paang tiga diha niinom ko karon.
Paano si Dodong?
Cameraman, please.
Nakakainis siya si Dodong.
Hmm? Cameraman.
Please take this.
<laughs> I'm not man.
Di na ina kay na nay bata ra ba nang bobo.
Where are me?
Where are me?
Mm, where are you me? Eh, where are you me? Imo ne.
Di ra ba yung taon kay pailaila ni Benji sa kuha kay basin daw.
Uy, natatakot yan kasi na ano, agawin siya ng iba sa akin.
Mm.
Ah!
Na mao na di mo di ajoy niya ikaw.
Natatakot siya na maagaw ako ng iba.
Mm.
Di ba, Dong? Sabihin mo yung totoo.
Mm.
Natatakot ka na agawin ako ng iba. Kasi special ako sa paningin mo.
Mm.
Kaya yan tuloy, tayo tuloy nagkatuluyan.
Hmm, di pa siya di pailaila ni Benji sa kuha kay hadlok
Ano ba yan?
Mm.
ni hadlok si Benji logo na ko buang.
Ilugon. Mm, upper upper.
Di ba kay nanay?
Ginoo ko.
Mangon mo kog bae pero kanang di na ko makaila ba kanang uwagon pud bitaw.
Mm.
Ah.
Dobe, pila ni
Siyempre kung sa lalaki pa mautgan man gyud tang bae.
di di pila ni mo pag yan.
Di kanang mura kog kanang basta eh. Kung mura ra gyapon sa lalaki bitaw.
Mm.
Inana.
Hoy! Napil ko yan.
Hoy, unsa man hoy?
Yung pagiging babae mo, mautgan.
Mukis ni kiss na lagi kong Aliyah bitaw.
Hoy, di ko babae ha.
Nahubog naman siya ba niya pero kung wa pa ko nahubog nirespetar ako isa ka shot sila mugawas ko sa style kay naman si mama ba.
Basta. Oo, oh, tinuod yan. Totoo yan yung sinasabi niya.
Baba.
Naniniwala ako dyan.
Palaban man kong mama karon kay niduol man siya sa kuha.
Babae di ko.
Kaya nga sinasabi namin sa'yo para maniwala ka eh.
Anaa pa nako ingkod man siya niya mo kiss-kiss naman siya ko. Ah, basta kay ah, pite.
Piti wal, walo pa bayhana.
Kay og wa mi nanguli ato ni mulaan ah. Kuha na si Aliyah.
Lagapak. <laughs>
Oy, kisa ba, sino?
Pite murag nagpa.